Hi guys! So dito na kami ngayon sa um, wedding reception ni, ni Patrick. O, di ba? Dito sa um, Clubhouse. Ano yun? Clubhouse
Metro Gate.
Metro Gate. Clubhouse Metro Gate, guys. Sobrang lawak ng subdivision dito. Parang city na siya na ano. Basta sobrang social talaga. Mayaman talaga yung nag, um, nagkasal. So dito guys, so alin muna ka. So ito yung ano area, sobrang ano talaga, ano, parang maganda ng mga ano, parang plaza siya, di ba? Pwede uh, maglaro dyan ng mga um, tennis, yung mga ganon, mga um, soccer dyan, pwede dyan. Di ba ano may dito? So, ano pa pala rito? Parang sa Metro Gate is parang may nagbibenta din dito mga condo. Yan, busy-busy talaga. Parang um, Metro Gate Prime Subdivision. So, dito tayo. So, may music kasi sa taas. Pagkita mo lang muna doon ka. Kaya like, so, baka maka-copyright tayo. So, dito lang muna tayo guys. Bye! Guys, ayan. So, dito kami ngayon sa um, Metro Gate.
Metro Gate.
Sa Metro Gate kami. Basta Metro Gate. So, ngayon mga mamshi, may pasabog mamaya si um, Delicious Bobot Guam. O, ayan. So, ngayon, di ka alam mga pasabog ngayon ni ano, mamayang gabi.
Marami siyang pasabog at yun nga sinabi na natin na dapat i-follow ang Delicious Bobot Guam para magkaroon ng maraming cash prizes at relo na worth twelve thousand pesos.
Yes. Oo. Thousand.
Di ba, Mama?
At ito yung ano niya, ito yung page niya, oh, na, na, na ifa-follow ninyo at follow and like and share. Siyempre, doon tayo magbase sa uh, patakaran na gusto nating makuha, di ba? So, no follow, no share, at saka no like is hindi niyo matatanggap kung sino man yung mananalo ng worth of
Ano ba?
five hundred and twelve.
Yung consolation prizes, five hundred pesos.
Yes.
Then isang mananalo ng five thousand pesos.
Yes. At syempre, yung twelve thousand na watch.
Mama?
Um, magkakaroon kami ngayon ng daily winner mamayang gabi ng five hundred pesos. Mamimili kami. And then sa announcement ng grand winners on May one, may mananalo ng twelve thousand worth of Fossil Watch at apat na tigpa five hundred na GCash. And then, kung marireach itong post na to ng three, yung page ko, kung marireach ng three thousand followers, mananalo ka ng five thousand cash na isa.
Ng, yung follow ng page mo, kung marireach ng three thousand followers, may isang mananalo, maswerte mananalo ng five thousand pesos. So, you need to, you need to do is to
Yon.
So, sa, sa, saan yung ipa-follow ka?
follow.
Siyempre.
Kailangan i-follow nyo ang
Ayan po yung ipa-follow natin ha.
ang page.
Mm, ayan.
Tita Bot, ayan.
Ayan, ipapakita mo muna. So, yan po yung ipapollow ninyo.
Kailangan nitong i-follow.
Like and share and follow.
And as of now, meron na siyang uh, seven hundred followers.
Wow! Congratulations!
Kailangan natin siya abutin ng three
Oh, three
three thousand.
thousand para may manalo ng five
thousand.
May, is, may six days kayo na mabuo ang three thousand.
thousand
Mananalo kayo ng five thousand cash.
five thousand pesos.
pesos.
Yan.
At syempre, yan pa.
And then, abangan nyo kami dyan mamayang bukas ng gabi, ay, ng gabi, pupunta kami dyan sa Subic, Zambales.
Wow!
Magdi-dinner cross kami dyan. At makikita nyo ang membro ng dalawang itong membro ng Social Climbers.
Okay. And of course, the one and only Delicious Bobot,
There's only Delicious Bobot Guam.
Guam. And then, uh, doon magdi-dinner cross kami. At i-announce namin doon sa dinner cross ulit ang second
ang second daily
Time.
mananalo ng daily winner na five hundred
winner. Taray,
Pet
Gcash.
taray, nasa yate pa kayo.
taray. At syempre, hindi lang yan ha.
Mm-hmm.
Malay mo, magustuhan po ni uh, Delicious Bobot Guam ang kanyang mga, ano to? Sa ito, mga post, signature post.
Yeah.
Kasi tawang-tawa sa mga signature post.
Ay, natulala kayo sa lalaki.
Tawang-tawa siya sa mga signature.
<laughs> Ganito ang signature pose.
Wala sa lalaki. Oh, ipakita mo muna yung signature post ka.
Okay, pakita mo.
So, what is the
Ito yung
Pakita mo,
yan ito.
signature pose.
Tita Bot.
Pakita mo yung signature post. Anda.
One, two.
Two,
Yan, ang gagayahin ninyo, isa inyo sa ating page. At mananalo kayo ng chance to win five thousand pesos.
five thousand pesos. So yan lang muna ang mga mamsi. So ayan na, abangan nyo mamaya yung ating uh, pasabog. At syempre bukas may pasabog naman tayo. At yan lang po.
Mag- Mag-iikot ang mga member ng Social Climber. Pupunta kami sa on, uh, abangan ninyo, Mar, uh, April twenty-eight, Baguio City, April twenty-nine, Bani Hidden Paradise Resort, April thirty, sa Hundred Islands.
Mm. Island. Woo!
Woo!
Bongga!
Doon sa mga places na yon, doon namin i-ano sa mga winners ng mga succeeding winners na tig five hundred.
Oo.
Yes.
Malay nyo, hindi lang five hundred, maging five thousand.
Yes, and that is all brought to you by the one and only, the major sponsor, the one and only, the Mother Queen.
Yes! This are the, the queen and the hottest queen and <laughs> lahat sa, lahat sa kanya na the Delicious
Uh, lahat, lahat na. <laughs> The delicious
Delicious Food Guam.
Bobot Guam.
uh, our major sponsor partner.
Yes. So by the way, congratulations Ate Ta, um, Tita Bot.
Para ka manghurado ba? Para kang, para ka, para, para siyang hurado.
Kasi ang ganda ng outfit mo today. Para kang hurado today sa tawag ng tanghalan.
Tapos tayo yung kandidato ng mga pangit.
<laughs>
Okay, see you later. Dito muna kami sa reception ng kasal ng aking pamangkin. See you later. Bye.
Na guys, so dito kami ngayon sa wedding. So dito kami guys, oh, di ba ang ganda?
Picturein nyo yung may pangalan talaga.
Ayan, so thank you so much, Tip. Uh, Delicious Bobot from Guam.
Ito yung table ninyo, oh. May pangalan talaga kayo, oh. Julius Lago and Jesse Zarate.
Oh. Right end. Oh, di ba?
Oh, yan ang table ninyo.
Picture muna tayo dito. Halika, picture muna tayo kam.
Dito muna ako mo mamaya.
So dito na tayo mga moms. So ito yung ano, merienda. So, di ba? Mm. Mm. Ayan. Guys, yung bride.
Thank you so much, Sir Lance. Palakpakan naman po natin. Ayan, mukhang nagkakabilangan na rin. Nasa ilan na? Six na, six. Ah, seven. Eight. Nine. Ten. Ba, meron pa? Eleven. Twelve. Uy! Thirteen.
Fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one.
Wow! Thank you so much. Palakpakan naman natin.
Congratulations!
Si Ninong.
Lord, maraming salamat po. Nong, Ninang, Ninang.
Ayan mga mamshi, so ito yung uh, embutidos, ito yung ulam namin for today's video, ang aming dinner. Ayan. May ano po tayo, ano tawag dito? Carbonara, carbonara, no?
May kanin pa, oh.
Carbonara at um, lumpia at may lechon. Ayan yung ating lechon. At syempre may lechon at hindi
Um, embutido.
embutido. At, at syempre hindi, hindi mawawala yung ating pampa, um, pampahilis, pampatunaw, ang ating Alfonso. Ayan, at syempre ang daming tubig, ang daming tubig dito mga mamshi. So, ito yung ating dinner for today. So, kumusta ka na Bakang? Kumusta ka na pala? Marami nagtatanong sa akin, kumusta na daw si Bakang? Bakit daw sobrang busy-busy daw ngayon si Bakang?
Ha? Kumusta eh? Magkasama naman tayo.
Kaya nga, mga, mga, mga followers nagtatanong, nag-enjoy ka ba daw dito?
Okay naman.
Ganito.
Okay naman tayo, Gila.
Mm.
Pag-grateful natin kina Tita Bot.
Oo. So, ayan na guys, mag-follow na kayo kay Delicious uh, Bobot Guam. Ayan ha. So mag-follow na kayo at mag-ano na ka tayo. At magkita-kits po tayo sa May one, diba? Sa Grand Finals. Bye!
Ah.